Kamusta mga idol? Tayo magse-set up na naman ng isang panibagong pagbibideo mga idol. So iba-iba naman ang gagawin natin ngayon. Tayo gagawa naman ng yung sa ibon, yung bird trap. Dito sa amin sa Quezon, yung panghuhuli ng tikling. Kung paano ginagawa yung bitag ng panghuhuli ng tikling mga idol. Yan. Tama-tama ang ating lugar mga idol. Oh. Yan. Dito kasi maraming tikling. Sige. Simulan na natin mga idol. Ang una sa lahat ay maghahanap muna tayo ng isang kahoy. Kahit yung maliit lang mga idol. Yung kahoy na mabilis umigkas. Mas maganda kung yung mismo nakabaon na sa lupa. Para kakabitan na lang natin ng tali, yung maliit na tali. Para pag igkas niya, mas malakas ang pwersa. Sige, hanap na tayo. Medyo masukal lang mga idol. Minsan ay kinakabahan din ako dito sa pagbablog kong ito mga idol kasi hindi biro. Talagang napakasukal. Baka tayo malingkis ng sawa. Sukal mga idol. Sukal. Medyo maano ang panahon, parang papaulan mga idol. Ay, baka tayo makakakita doon sa aking unang pinuntahan. Yan, pwede na to mga idol oh. Tama-tama. Pwede na to. Ganda na to, okay na. Ayos na to. Yan. Ito na ang gagawin natin pinaka pang-igkas ng mga idol, pang-igkas. Yan. Yan. Mga idol.
Yan. Ang lakas mga idol. Ganda. Ayos, ayos. Gagawa muna tayo ng parang curve mga idol, curve. Ayan. Pag ganito, ito mga idol. Ayan, pag ganito. Ayos. At saka gagawa tayo ng sahig mga idol, sahig. Yan. Yan, bali ito mga idol ang gagamitin yung pinakasahig niya. Ito. Dito tutungtong ang ibon at siya matatrap na. Yan dito. Yan. Gagawa tayo dito mga idol ng ganitong curve. Yan, pag ganito. Babao natin. Yan. So ito, pag ganito. Tama-tama mga idol. Susud natin konti.
Ayan. Ayan. Testing. Ayan. Nakakulog na mga idol. Hindi pa naman tayo tapos sa ating paggagawa ng bitag ay nakulog na. Yan. Tama-tama tayo may tamsi ito mga idol. Oh. May kita ako nakapag-prepare ng tamsi. Yan. Yan. Tali natin ito mga idol dito. Yan. Ganito. Lalagyan natin dito siya. Yan. Dito. Gagawa muna tayo ng taling hugot. Yan. Ito mga idol. Oh. Yan. Huli. Yan. Tapos, lagay natin ito dito. Yan. Kasi nakaganto siya. Nakaganto. Tali natin dito mga idol. Yan. Yan. Nakakulog na mga idol. Yan. Yan. Abutin tayo yata ng bagyo sa ating pag-vlog mga idol. Yan mga idol, abutin na tayo ng bagyo. Bali ganito magiging style niya mga idol. Oh. Tatali natin to sa dulo. Yan, ganito mga idol. Oh. Tatali natin siya dito. Abutin na tayo ng bagyo. Oh, baka tayo tamaan ng kidlat. Nakatakot mga idol. Yan. Medyo bilisan lang tayo at masama ang pakiramdam ko, parang baka tayo tamaan ng kidlat. Ayan. Yan. Ganito mga idol, oh. Ganito siya. Ganito. Yan. Oh, umigkas na. Yan. Sasaigan natin mga idol, sasaigan na natin. Papakita ko sa inyo para ano. Ayan. Ito. Ito mga idol, oh. Ang sahig. Napaigsi ang gawa ko mga idol, napaigsi.
Yan. Yan. Medyo paspasan tayo. At uulan na. Ito mga idol, yan. Saka ito. Yan, gaganto natin ito mga idol. Yan, gaganto, yan. Ganto siya, oh. Yan, ganto siya. Yan, pag umano dito ang tumungtong dito ang ibon, huli siya dito mga idol dito. Kasi ganto siya, oh. Oh. Hahalimbawain natin. Yan, ganyan. Simple mga idol, ano? Simple lang. Oh. Yan, ito lang mga idol, simpleng pang ano ng ibon. Saka lalagyan natin siya ng patuka. Yan, bigas. Oh, ito. Ito mga idol, oh. Oh. Oh, ayos.